Guys! Alright, nandito si Days and busy sa pagdodrawing. Gusto niya magpa-draw kay Sonic. Eh, hindi ko naman alam kung paano mag-draw kay Sonic. Say hi to your subscribers, ano. We're back! Okay na yung mukha ko. Konti-konti na lang. Papatanggal ko nga pala ito ngayong Lunes.
Picture map.
Yes, it's video. Video na na. Hi! Say hi. Hello guys! Balik na si Mommy and Days. Oh, very good na kakayo. <laughs> Kaya dili naman kakadidi. Mag-stop na kagdidi. Hoy, mag-stop na kagdidi ni Mama. No, no na. Tuon na na siya drawing. Hmm. Wala lang. And meron akong upload. Update ako ng isa, ano ko, um, video ko. Nagtutuhog ako ng isaw. Tapos shinare ko yung kung ano yung, magkano yung, ang tawag dito, tutubuin sa isaw. Ang ganda siya guys. Magandang negosyo ang isaw. So, ayan. And kahapon, pumunta kami ni Papa Bong and Days. Kumuha kami ng motor kasi nga kailangan namin yung side, ano ng cart namin. Motor na siya para hindi na mahirapan sa Papa Bong kapag <laughs> hindi ko niya pa istorya. <laughs> Hindi na siya mahirapan kapag ka umalis na ako. Halimbawa, uh, makaalis na ako dito sa Pilipinas. And yon, hopefully, kasi ngayong man, uh, Tuesday, ano namin, screening na namin sa application namin doon sa um, Korea. And hopefully guys, yon, list na yung names namin para alam na namin yung gagawin namin sa susunod, yung next move. Siguro mag-on job training na naman tayo sa farming, dun sa agriculture. And yon, medical, hopefully uh, pumasa para tuloy-tuloy na. So yan, in-update ko lang kayo. Talagang gusto ko lang makita nyo yung uh, update ng mukha ko. Ayan, medyo okay na talaga. Yung nangingitim, actually yung tanod na guys, yung sinulid na ginamit. Pero pwede daw yan tanggalin eh. Hindi ko lang alam, takot talaga ako kasi baka masakit. Gusto ko yung doktor ang magtanggal. Ang sabi ng pinsan ko, dapat daw pala, nung maga pa siya, tinanggal ko na kaya para hindi masakit. Eh parang mas masakit naman kasi di ba ano siya, mamaga pa eh. Ngayon, na dry na siya, dry na, hindi ko lang alam kung masakit ba gini siya. Sana lang maano pa, matanggal pa kasi Monday, pupunta ako sa doktor, tapos Tuesday, pupunta na ako sa screening, dun sa gym.
Dapat wala na yan para hindi yan, kasi pangit siya tignan, di ba? O, at least yung mukha ko okay na, normal na siya, hindi na siya namamaga. Yung mata ko pantay na rin. Yung kilay ko hindi na masyadong ano, maga. Yun na nga lang ito, yung sa gilid, yung medyo, ano, yun nga sinulid. Pero okay na, carry pa rin. Hindi lang siya halata. Dapat naka-eyeglass, dapat eyeglass, sunglass para hindi siya makita. Pero okay na yan guys. Dapat natural lang. Okay lang. Ayan, so busy si Daines. Kahapon pa to nagdo-draw kay Sonic. Hindi niya makuha-kuha. Ako naman yung taga, taga-tapos ng kanyang drawing. Ayan. Ayan. Mamaya, magtitinda na yan si Papa Bong. Sana maubos yung paninda niya para meron kaming puhunan for tomorrow. Sarap kaya matulog. Nakahiga pa. Sana dumating na si Mama para kumain na rin. May ulam kami later. Sana yung anak kong makulit. So, nandito lang ako sa kwarto guys. Hindi ako lumabas. And mamaya pag alis ni Papa Bong, maglilinis ako ng paligid dyan sa labasan namin para um, ano, yan, malinis and para makapagpahinga ulit. Pagkatapos ko magwalis, pahinga ulit. Hihintayin ko na lang si Papa Bong na bumalik dito. Dahil bukas, kumbati na po siya, mamaligya na po na siya. So, busy na po kong tuhog. So, yan lang. In-update ko lang kayo. Thank you for watching. I love you all.